Siyempre, sa sobrang ganda at legit ng mga produkto natin dito kay Lycopher, napakadami na naman nating mga pa-orders mga kaibigan. Hoyoma Japan na vacuum cleaner. So meron tayo dyan na anim na units at meron tayo dyan limang units ng Mosdar and Hoyoma na welding machine mga kaibigan. Portable, sobrang portable niyan mga kaibigan. Kahit saan nyo po dalhin o kung kay-, meron kayong mga saservisan, pwedeng pwede po kayo mag-welding. Testingin po natin ito isa-isa para hindi tayo makapagpadala ng defective. Shout out po kay Mark Lester Arago from Laguna. Ito po yung sa inyo. Saksak lang natin sa two hundred twenty volts. Yan. Turn on po natin. At makakakuha na po tayo ng magandang vacuum cleaner na po pwede po sa liquid. three in one po ito mga kaibigan. Pwede nyo pang sipsip ng mga liquid at syempre yung mga ali-alikabok sa loob ng inyong sasakyan. Pwede rin gamitin ito siyempre sa bahay. Tapos dito naman po yung blower. Ayan o. Pakita ko sa inyo, paririnig ko sa inyo yung lakas ha. Malakas yan mga kaibigan. Interchangeable yan. Ito pong hose na to, ilalagay nyo lang po rito. Deroscas po yung connection yan. Tapos sa loob ay makikita po kayong filter. Kasama na po yung gulong, crevice nozzle, para po pwede nyo pong gamitin sa inyong mga sasakyan. Meron na rin pong kasamang extension poles at saka floor brush para pwede nyo gamitin sa bahay. three thousand pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shout out kay Samson Bersamina from Bohol. Ito po yung sa inyo. Testingin po natin. Saksak po natin sa two twenty volts. Turn on. May blower. Ito, nakakabit naman po yung kanyang hose sa blower. At siyempre, ito yung vacuum niya, gumagana. Tinitesting natin to mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng defective sa mga customers natin. Tingnan natin yung loob. twelve liters po yung kayang ilaman nito. May gulong, may crevice nozzle, at may filter siyempre. three thousand pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Vacuum cleaner na three in one, pwede sa bahay, pwede sa sasakyan. Ang in-order ni Wenceslao Santos Junior from San Miguel, Bulacan. Testingin po natin ito. Ayan, may blower. Ito po yung blower. Malakas. Ito naman po yung vacuum. Lakas yan kahit yung balat ko, di ba, nasisipsip. At siyempre, ito po yung loob. May crevice nozzle na po yan sa loob. May filter, may gulong. Ito po yung crevice nozzle. Kasama na rin po yung tatlong extension pole. Putol-putol yun. Pagdudugtong-dugtongin nyo lang, ikakabit nyo po yung floor brush ninyo para pwede nyo gamitin sa bahay. three thousand pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo, Carl Edsel Chavoso from Davao del Sur. Ito po yung in-order niya, vacuum cleaner, three in one, may vacuum, at may blower. Itong hose po na to, ilalagay nyo lang po dito, deroscas, para magamit nyo po yung blower. Kaya po niyang sumipsip ng liquid. Pwede po siyang uh, sumipsip siyempre ng dry. Tanggalin nyo lang po ito pag gagamitin nyo po sa liquid. At may crevice nozzle, may gulong. Ikakabit nyo po sa ilalim ng base po natin. Pwede nyo siyang pagulong-gulungin na lang mga kaibigan. three thousand, free shipping, cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo, Sir Aldrin Sales from Laguna. Ito yung vacuum cleaner mo na three in one. Pwede sa liquid, pwede sa dry. Ito po yung blower.
Malakas yan mga kaibigan. Kung magkakarwash po kayo, gamitan nyo po ng blower para yung mga excess na mga tubig sa inyong salamin o kaya sa bintana mawala or matanggal para hindi na po dumaloy sa inyong uh, mga paints na magkokos ng watermarks mga kaibigan. Tapos ito naman po yung vacuum niya. Nasa likod, interchangeable po yung hose. Pwede nyo ilagay dito, pwede naman dito. Ito naman po yung loob. Meron po siyang filter. Pag gagamitin nyo po sa liquid, tanggalin nyo lang po ito. May crevice nozzle and meron po tayong gulong. three thousand pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shoutout po sa inyo, Sir Mel. Shoutout po kay Merwin Loquias from Cebu. Ito po yung sa inyo na, na vacuum cleaner. Testingin natin. Ayun, <laughs> ano, sobrang lakas ng blower niya. Yan, blower. Tapos ito naman po yung vacuum. Malakas yan. Pwede po siyang uh, magsipsip ng liquid mga kaibigan up to twelve liters. Meron po siyang filter dito. Tatanggalin nyo yan pag gagamitin nyo sa liquid. May gulong, may crevice nozzle, at pwede nyo dugtungan siyempre ng uh, extension pole at saka yung floor brush para pwede nyo gamitin sa bahay ninyo. three thousand pesos lang, free shipping, cash on delivery kahit saang dako ng Pinas.